Good morning po mga kalaki. Ngayon po ay September twenty. Hi! Ito na po ngayong alas otso po ng umaga mga kalaki. Medyo makulimlim pa. Ito na po ang inyong mga three-digit lucky numbers para po sa ating masusugid na mga lucky followers na nag-aabang dyan kanina pa. Ito na po sa Hong Kong, nine three eight, Singapore, seven two five, Sweden, three six one, China, eight two six, Texas, four four zero, Dubai, three nine five, Malaysia, two zero six, Taiwan, eight three seven, Thailand, five five two, Philippines, seven two four, India, eight three three, sa Australia, seven two four, Mexico, one nine zero, Greece, three zero eight, Canada, four three five, Israel, two one nine, Las Vegas, seven two four, Saudi, eight zero two, Japan, one three six, Italy, five five three, Germany, two nine eight, at Korea, three seven seven.
Hi, Kuya Dre.
Ayan po mga kalaki ating mga three-digit lucky numbers ha. Pwede niyo po yan tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National po mga kalaki. Okay? Para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. At kung meron po ako nakaligtaan na hindi nabigyan na lugar o lugar mo, sabihin mo lang po mga kalaki para sa susunod pag-aaralan natin at padadala natin. Okay? three days po yan inaalagaan bago po bitawan mga kalaki ang mga numero natin. Mananalo tayo ngayon. Claim it. Good luck. Hi Lola.